So yung mga kaigan, nandito tayo sa Parisan ng Arayat. Mag-almusal muna tayo nila More bago tayo magtrabaho. Ano?
Almusal po tayo mga kaigan.
Yung mga kaigan, mag-almusal lang kami. Dito kami. Dito na kami nag-almusal. Kasi bibili rin kami ng materyales doon sa bahay gagamitin natin. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat.
Thank you po.
Yung ano nila pare. So yung mga kaigan, tapos na tayo kumain, mag-almusal. So diretso tayo sa hardware. Pabili ng materyales. Ayan. Boss, thank you. Nakasalamat. So yung mga kaigan, punta na tayo ng hardware. So nakapag-almusal na tayo. Thank you. So yung mga kabeli, nandito tayo sa hardware. Ma'am, marami pong mga lagong tindera ganyan guys.
Mga pangalago kami talaga.
<laughs> So bibili muna tayo ng semento. Alo pa.
Atlo.
Hmm.
Bye, tatlo semento.
So yung mga kaigan, bibili lang tayo ng materyales natin gagamitin dito sa bahay na pinapagawa natin. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat. Magkano yan?
five hundred seventy lang.
five hundred seventy. Yan. Thank you.
Thank you so much.
Nakasalamat.
Bye.
<laughs> So yung mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. So, magbibichay muna tayo. Oh. Ay, karang naman. Malapit na yung kain.
Sinabi pa napunta kaya.
Na?
Sinabi ya.
Sana?
Sinabi da.
Sana?
Utang lagi na.
Ali? Yung bakit ko baba? Sinako na ito. Ano niya ako? Dati na. Di na ako farm.
Ay na ako na.
Hmm. Puti maaraw din. Ito malangi oh, mabilis. Tsaka minakmak. So yung mga kaigo, wala na naman yung gumawa dito. Pero bukas, magtatrabaho sila ulit. Dahil may pinuntahan sila. Inisikaso. So one on one pa rin kami dalawa ni More. Yan, pang three days na natin to, dito sa palatandaan dito sa taas. So malapit na matapos. Ang ginagawa ni More, yung nakalim, yung hindi nila napalatandaan kahapon, kinukumpleto niya na para magandang tingnan, isang buo sila. Ginagawa tayo si More.
Kaya ko na ako,
So, pare.
Hindi, magkita ko. Sana titing ini.
Hindi kami nakalakad.
Hindi na ako. Matanda ko lang mo. Okay. Ano ba? Tara dyan ako. Nakalma yan. Umpisa na ang pagpapahid. So yun, solo si More. Yan, kami lang dalawa. So bukas linggo, baka daw magtrabaho daw sila dito. Sa ano, bahay. Thank you.
Morning po mga kaigan.
Ang mga bilis ah. So yung mga kaibigan, natapos na ni More isang, isang mukha. So yun na lang yun sa kuryente na yun. So ibabaon pa ni More yun. Si pangit naman kung hindi ibabaon. Naka ano. So sisisila ng konting-konti lang yun. Para bumaon lang agad sa kisame niya. Tapos ito tapos na. So gagawin niya, papasok na dito mamaya. Ito yung tatapusin niya.
Bago may pisla rin.
Ito, manipis lang daw to. Okay na to. Mabilis din. So yung mga kaibigan, nakompleto na yung ano dito. Platada. So ano na lang yan, skin coat. Para lalong gumanda. So nandito na si More. Sa, sa loob. Ano yung tinitira niya. Kukumpleto niya lang yan. Sabi na. Para hindi putol-putol po yung ano, platada. Para magandang tignan. Nice na. Ito, tapos na to eh. Tapos na.
Again, patapos na si More dito. Palitada, yun na lang. Tapos tayo mag-skin coat na rin tayo. So sayang yung oras. Kasi mga kaibigan, sayang yung oras na ano. Kailangan bawat oras may nagagawa tayo. So skin coat na lang natin yan. Habang nagbibigay tayo ng halo kay More. So tumatawag naman si More pag nangailangan ng halo. Tapos skin coat lang natin dito para mapintura na rin itong kwarto. So mga kaibigan, kakain na tayo. Ito yung ulam natin, sinigang na hipon. Yun, malabo yung camera. Kain na, Mor!
Ay, ay. Kain po tayo mga kaigan. Sinigang na ipon.
Sinigang na ipon po mga kaibigan.
Nilagos tayo ng damit, malisangan.
Malisangan po yung panahon ngayon.
Mm-hmm. Kain tayo mga kaikad. Sin kami siya rin. <coughs> Init. Tusin na pala na. Wala mo mag-alas tres ba? Wala mo na, kaya di rin mo tang skin ko to. Sinigang sa kamyas. Naipon. Pinangasim po yung gamit na yung kamyas. Yes, itong vlogger mo rin tiga kaya?
Yun o.
Itong vlogger mamang tiga Thailand.
Itang vlogger kaya.
Tiga Thailand. I think kay Agustin.
Buwan.
Si mama kanya eh. Taba ng ipon.
So nawala kami sa ano, kala namin maaga lang, tanghali na pala. So yung panahon kasi medyo makulimlim yung panahon. Pero malinsangan. Thank you. So yung mga kaibigan, pahinga muna kami. So babalik na kami ng alauna. So, thank you, thank you. So mamaya magmamasilya na ako sa taas para lumiwanag na yung mga ano, pumuti na rin na katulad nito. Ito, dodoble ko pa yun. So para iisa liya na lang, tapos lahat pa primer ko na, ipintura ko na. Para ano, lumiwanag na sa taas at pumuti na. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin. Yan, thank you. So mga kaibigan, pumapahid na kami. Tapos na ang palitada. Yan, maitim lang. Pero pag natuyo yan, puputi yan. So natapos na rin ni Mori ito. Last na lang itong ginagawa niya dito. Yan, tapos na yan. Papahiran na lang ng skin coat yan tulad nito. So yung dalawang mano lang yan. Tapos lilayan ko, tapos pa-primer ko na. So nag-umpisa na rin akong mag ano, mag skin coat. Ayan o. So at least may natatapos tayo pa konti-konti sa pintura. Pagtapos dito, labas tayo sa isang kwarto. Tapos dito na tayo. Eto. Tapos na rin yan. Napala, na ano na lahat yan. Yan. Palatada na lahat yan. Skin coat na tayo.
Buka kita pasan kayo, pasan.
Na.
Pasan.
Wow. Ayos.
Ayos po mga kabeli.
So yung mga kaibigan, tapos na si Mori. So ano na lang yan. Uh, skin coat. Tulad yung ginagawa ko doon. So ayun yung basa. So tapos na lahat yan.
Ayan, tapos na yan. Tapos ng palitada dito. Tapos na rin dito. Tapos na rin to. Lahat po tapos na. So ito na lang. Ito mukha na to kasi nga gagamit pa kami ng kahoy-kahoy para patungan dito, para maka makaabot dito. Ito lang yung natitira ngayon. Pati itong labas na to, papaplatada ko na rin to. Ito. Yan, papaano ko na rin yan. Tapos papaano ko na yung ano, ilaw para magkakuryente na. So yan na, tapos na. Tapos tayo, diretso pa rin yung pag-skin coat natin dahil ang dami natin i-skin coat. Lahat yan, dadaanan ko ng skin coat. Para malinis tignan po. Tulad po yung ginagawa ko dito. Yan, lahat yan. So ako nang bahala dyan sa pagpintura. Dati ko naman trabaho ito yung pagpipintura. Kayang-kaya ko na yan. So maraming maraming salamat po. Yan, tapos na yung pagkapalatada. Eto na lang. Gagawa ng diskarte dito. Kakaaway dito. Tapos para makagawa ng tungtungan para maabot yung taas na yan. So, ayos. Pero yung dalawang kwarto tapos na yan. Tsaka yan. Yan, mamaya maglilinis na lang tayo. Pagtapos natin, paghapon na. So umaga lang. Okay na. Si Mori, tinapos na yung kantuan sa ilalim para malagyan ko na ng bintana yung sa ano. Sa ilalim. Tapos pagawa tayo ng hagdanan. So yung mga kaibigan. Dahil tapos na si Mori doon. Tinuloy niya yung pangkantuan dito. So, merienda muna tayo. Moro! Merienda muna tayo, mga kaibigan. Merienda natin si Mori. Mor! Merienda po. Wa! Wa!
Ayos! Meron, meron po tayo mga kaigan. Pampalakas po.
Wag umaga mapasama.
Ito po, Pajiba.
<laughs> Marami na pagkakain. <laughs> Kailangan, kailangan na ya.
Hmm, ayaw lang.
Ay, pala tuwi, ay pala talaga kanya na. Thank you. Trabaho na ulit. Si mga kaibigan, nakakanto na tapos nakagawa pa ng step si More na mo.
O, para po hindi makakano ganyan. <laughs>
<laughs> So yung mga kaibigan, tapos na yung maghapon namin. So, tignan natin yung nagawa namin sa maghapon.
Kini ka!
Yan na po, napagwalis na rin. Yan, lahat yan. Okay na. Ito, na-skin coat ko na rin to. So, isang pato na lang yan, tapos liya. Tapos primer. Para malinis na tignan, katulad dito. Tapos ganito yung ano niya. Magiging resulta niyan. Na puro ano, makinis. Yan. Tapos to, tapos na rin to. Yan, naka, nakaplata na lahat yan. Yan, nakikita nyo yung itim, bagong ano lang yan, pahid. Tapos to, yan, tapos na yan. Ayos na. So yun mga kaigan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa Team Kabelly dyan. Thank you, thank you po. Thank you, thank you po. God bless po. Maraming maraming salamat.